What's up, guys? Nagpusa aray. Oh, nagpusa. Nag-itlog ray. Kay Black Widow, gat pispis. Nag-itlog ray, parang itlog. Ngada, ngada sawa pagkaya piling siya sa patakasang anay. Ngada pispis. Pila ka na yung tawa, baka mabasa. Mabanog ray, mabugok ray. Aray, aray ko po, araw ko po. Kina, oh. Nag-itlog ay bay. Rohay. Kailangan magoyang, oh, Black Widow. Pati na ida na Black Widow. Aray ko po. Yung Korea, pare. Nga pa ko tayo pakata Taiwan. Kig Taiwan dili sa loob na kali. Haro, ruha gahapon kali. Nawa. Pagkatindi ka lang. Ruha gahapon kali. Taiwan bird kali. Pagkaisot, pagkaisot ng itlog dili, ha? Iwasan nila, pare. Ang pagkaisot ka itlog dili. Kaya sarot sa kabila. Yun, oh. Yung great up at mga insan. Yun lang, bye-bye.